Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So may tanong dito ang ating kapatid na si user H G seven X K one G Z six B. Medyo mahirap yung pangalan niya. Assalamualaikum Ustad. Pwede po ba isagawa ang sala ikakasar, ika nga paiksiin? Nagtatrabaho po kasi ako bilang security. Kapag napag-iiwanan ko ng oras ang sala to asar dahil naka-on duty po ako. Okay. Ang pagkakasar, yung ibig sabihin kasi ng kasar, yung apat na raka katulad ng duhur, asar, isya ay pwede mo na lang gawing dalawang, dalawang raka. Yan po ang ibig sabihin ng kasar. At ito ay pinahihintulutan lang po sa traveler or biyahero po. Kapag hindi ka traveler, hindi ka biyahero, taga, taga dyan ka lang sa Maynila, taga dyan ka lang sa Cebu, taga dyan ka lang sa Davao, at nagsisecurity ka dyan, hindi pwedeng ikasar ang sala. Hindi mo pwedeng paiksiin. Pero pwede mong pagsamahin ang sala. Yung duhur at asar, kung mabigat ang dahilan, pwede mong pagsamahin ang duhur at ang asar na kumpleto po ang sala at may iqama sa pagitan nila. Yan lang po ang pwede sa'yo. Pero paiksiin, hindi pwede. At naway makahanap kayo ng trabaho na uh, mas magaan para sa inyo na isagawa niyo po ang sala sa takdang oras nito. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.